Ayan guys, makikita nyo, ito yung sa Diwata Pares. Sobrang layo nung nilakad ko bago ako nakapunta dyan. Sobrang nanakit ang aking paa bago ko matikman yung pares ni Diwata. Wala, gusto ko lang matikman kung gaano kasarap yung... Ayan, kakain na tayo dyan guys. At ipapakita ko sa inyo kung masarap ba siya o hindi. Yung unang tikim ko, medyo matabang. Tas nilagyan ko siya ng toyo, tsaka ng konting sili, tsaka tong sibuyas. Yon, dun, medyo dun sumarap yung kanyang pares overload. Okay naman yung kanin. Hindi naman siya yung